Ito ang part 2 ng Gawaing Ina, episode 4 sa aking Facebook page. Nilinis ko tong study area ni Yesha kasi may activity siya after online kahapon. At sa sobrang pagod ko, hindi ko na yan naligpit. Kaya ang nangyari, hinayaan lang namin dyan ng magdamag. So yun, kinabukasan, after kong magwalis sa labas, sa bakuran, magdilig, magluto, ayan ang ginawa ko. Nilinis ko tong study area niya kasi napakakalat talaga, guys. Obvious naman. So yun, may bumibili kaya patigil-tigil din ako. Tinapos ko lang yan, guys. Tapos pagkatapos niyan, winalisan ko na at niligpit ko na yung mga gamit ni Yesha. Dito rin kasi kami tumatambay sa hapon dahil napakainit din sa loob. Ayan, tingnan nyo naman yung basura, guys. Ang dami. So after naman niya, nilinis ko na tong hiniram kong plantsa sa kapitbahay dahil paplantsahin ko yung uniform ng anak ko. Dinisinfect ko lang yan, pinunasan, inalisan ng alikabok kasi hindi rin daw nila nagagamit. Kaya nilinisan ko na lang din. Tapos yan, pinlansya ko na yung uniform ng anak ko. Kasi may pictorial sila ngayon. Magtatapos kasi siya ng kinder. Ang saya-saya naman ng feeling. Excited na rin naman yung anak ko. Tinatanong niya kung mainit. Kaya yun, ina-explain ko sa kanya na mainit yan. Huwag hahawakan yung plancha kasi mainit. Yan, pagkatapos niya, nagtanghalian na kami. After tanghalian niya, binihisan ko na siya. Tiniis niya talaga yung init ng uniform niya, guys, kasi sabi ko kailangan niyang tiisin. Ayan, tinalian ko lang siya ng buhok, nilagyan ng konting lipstick, pinulbusan. Ayan. Sana maganda yung kalabasan ng picture niya. Tapos yun lang, guys, pumunta na kami sa school. Mga 3 na kami ng hapon nakauwi. At eto, nag-e-edit.